Good morning! Ang ganda ng bahay ninyo, maaliwalas. Oh. Kasi may pintura, yun. May pintura pala kaya nanibago ako. Yung ano, yung harapan nila, GR. Good morning, Uncle! Ay, nandun sa kanyang mga alaga, sa kanyang mga manok. Good morning, Auntie. Nasaan ka ba? Ah, nandyan ka. Oh, yan. Si Auntie. Anong ginagawa mo? Hinay-hinay lang, Auntie. Hinay-hinay lang. Oh, huwag masyadong mag-ano. Huwag masyadong magpagod. Mamaya dadalawin natin si Auntie Diling at saka si Uncle Miro. Hindi pa gising. Sige. Ano, Auntie? Nang ako aking malagkit, ah. Wala naman ako ipapasalubong, kundi magluto tayo ng biko.
Yan masarap. Yan yung hinanda nila.
Ha?
Yan yung sila ba? Biko na pinaplano.
Nino?
Yan nila. Lagi na kasi hindi mo.
Kailan?
Kahapon pa na plano ang biko kayo.
Meron na, meron na pambiko.
Wala.
Ito, ito. Tama, tama. Tapos ang nyog, nandiyan ba si ano, si
Ano, mama, di pa ito bibili ng gata? Yes. Di pa nakakuha ng nyog o ng kan. Sandali, malambot ba?
Ito man gata. Oh, may gata naman dito.
Oo, may gata. Para biko. Yan.
Hindi, biko, dalawa lang, pwede na. Tapos sa gabi, dalawa. Nandyan ba yung bata? Si anak ni, ano?
Andun siya. Para alis siya naglakad.
Ah, naglakad. Oo. Sino kasama?
Si Jenica.
Si Jenica.
Eh, nagre-re yung ano, gusto lang paglakwat yung bata.
<laughs> Ay, nako.